Hi guys, magandang hapon sa inyo. Welcome sa ating munting YouTube channel. For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng mabisang pamain sa iba't ibang uri ng isda. At kung bago ka pa lang po sa ating YouTube channel at gusto mo ng mga ganitong uri ng video, huwag mo pong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakihit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa anumang video na ating i-upload. Maraming salamat po. Ayan guys, bago tayo sa magsimula sa paggawa ng pamain, narito muna yung mga kagamitan na ating gagamitin. Narito po ang sinulid. Kulay itim po ang kailangan natin, mas maganda. Blade, tapos kawil na number five sixty-nine, Yamato, brush, pang brush sa ating pamain, at nito, sa niyugan lang po namin ito kinukuha. Ito po yung pagsusuotan ng nylon mamaya, paglalagyan ng pamain. Ito naman po yung ating gagawing pinakang mayor na nylon, number ten, Yamato. Ito naman po yung ating mga tirilin o kristalin, kulay itim, pula, orange, blue, at saka puti. Simulan na po natin ang paggawa.
A few moments later.
Guys, time check tayo. Ano ba ito? Sa alas kwatro na itong sais. Okay na tayo, talagang mabisa na talaga ito pamain ito. Hindi na ako kanina. Panghuli. Ang isda na yan. Pagkabisa. Kahit anong uri ng isda. May mabisa ito. Hapon na ako nakalaot kaya yan ang nahuli ko. Hapon na kasi natapos yung sintog na itong sintog na to. Ginawa ko. Kaya yan lang nahuli natin. Sayang yung iba nakalagot. Marami kasing sumibad minsan. Yung malalaki. Kaya hindi kayanin ng ating line. Ayan guys, yung katunayang mabisa talaga yung pamain ginawa ko kanina. Ayan o. Yan ang huli ko ngayon. Hapon na ako nakalaot. Gawa ng hapon na yung natapos yung sintog na ginawa ko. Kaya yan lang ang nahuli ko. Mabisa talaga kahit anong uri ng isda oh. May galunggong. May
Ang laki ng galunggong.
may ano ito? Anong tawag dito? Yung madulas?
Ano kaya yan?
Yung madulas. Yan.
Ito?
Ah. Yung parang ano? Banak-banakin. Yun, banak-banakin.
Mulyasin mo sa
Tapos sipi. Isang silay. Sipi ang malalaki na yan.